Alis kami ni Madam ngayon, pupunta kami sa mall, mag-grocery kami. Haba ng pila rito sa may parking. Parang may tumutunog. Anak ng... Anong ginagawa mo dyan?
Ayoko. Narinig ko na pupunta kayo sa SM. Tara, punta na tayo eh.
Total, nandito ka na rin. Halika, sasama kita sa BOYSTOWN. Morning! Ang aga kaso umuulan, Madam, no?
Kaya nga eh. Sarap matulog.
Hindi kasi, alis kami ni Madam ngayon, pupunta kami sa mall, mag-grocery kami. Kasi wala na kami makain dito sa bahay. Kahapon, nagugutom ako. Pagbukas ko ng ref, puro yelo.
Alalaman. <laughs> Puro tubig.
Tsaka tubig, aray ko. Kaya mag-grocery muna kami ni Madam, napakaaga pa, sarado pa SM. Pero pagdating namin doon sa may SM, sakto yung bukas na. No? Ano? Tara.
Tara, tara.
Ikaw magdadrive ba?
Oo.
Yun! Guys, pinauna ko na si Madam Yel sa may entrance kanina kasi ang haba ng pila rito sa may parking. Parang may tumutunog. Anak ng... Anong ginagawa mo dyan?
Ayoko. Gusto ko lang naman sumama sa inyo. Tsaka, nung pinupunta niyo ako doon sa may bahay na yun, ayoko na doon.
Bumaba ka nga, halika nga rito, bumaba ka nga, bumaba ka nga. Ba't nandiyan ka sa likod? Ikaw, loko-loko ka talagang bata ka. Ba't nandito ka sa likod?
Ang init-init kasi dito doon sa may pinuntahan namin bahay, ayoko doon. At tsaka, narinig ko na pupunta kayo sa SM. Tara, punta na tayo.
Uy, tumigil ka nga. Pag nalaman ng ate mo na nandun ka sa likod, ah, hindi ka pa nagsasabi, loko-loko kang bata ka.
Eh, syempre, ang init-init doon sa may bahay na yun. Bakit ikaw po tumira doon, no?
Ikaw tumira. Eh, bakit kasalanan nyo naman kung bakit nandun kayo, ah?
At tsaka, ano dyan eh?
Oh, total nandito ka na rin. Halika, isasama kita sa BOYSTOWN.
Sonya.
Ipapasok kita doon.
Ayoko yun.
Halika, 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 halika. Sumakay ka doon sa sasakyan. Doon sa kabila, dadalhin kita sa BOYSTOWN.
Ayoko dito.
Kupal ka. Doon, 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 doon.
Ayoko doon yun. Ayoko doon.
Kupal kang bata ka, ah.
Ayoko doon. Ayoko.
Sakay! Sakay! Hindi na ako pupunta sa SM, ah. Ha? Hindi na tayo pupunta sa SM.
Ayoko.
Kukontakin ko na ate mo. Sabihin ko re-rekta tayo sa BOYSTOWN ngayon na.
Huwag, ayoko.
Ngayon na. Mag-seatbelt ka, mag-seatbelt ka, mag-seatbelt ka, mag-seatbelt ka.
Wag. Wala naman eh.
Kinang ina kang bata ka. Paprank ko to, sabihin ko pupunta BOYSTOWN. Yari ka sa akin. Paiyakin kita. Gusto mo ba na mabisang shock at matibay kagaya nung kanina, yung kagaya nung kay Kurt? Dito lang yan sa may Shock Owens. Available yan sa any Posh branch.